Anong ganap sa mundo ng showbiz? May nagkwento raw na ang proposal daw ni Dominic kay Bea ay stage lang daw at ito'y pakana ng kampo ni Bea na tila ipinilit lang ang lahat. Sa February twenty episode ng Cristy Ferminute, ibinahagi ng batikang showbiz columnist ang natanggap niyang text message.
Alam mo, may nagkukuwento, ang proposal daw ni Dominic kay Bea ay staged at it was from the camp of Bea who wanted that to happen. So, parang pilit lang ang lahat. May nag-text sa akin ng ganyan.
Hmm.
Oh, 'di ba?
Nari oo, narinig ko diya rin 'yang kwentong 'yan nanay talaga.
Oo, nakakaloka 'no?
Naku. 'Di ba?
Nakakaloka talaga.
Orchestrated lahat. Ay naku, teka naman.
Kaya naman alam mo, ganyan naman ang nangyayari, 'di ba?
Kamakailan lang ay naglabas ng pahayag si Dominic sa pamamagitan ng kanyang mga abogado at itinanggi ang mga alegasyon ni Cristy laban sa kanya at sa hiwalayan nila ni Bea. Isa sa mga itinanggi ni Dominic ay ang pag-aaway o hindi pagkakasundo nila ni Bea sa prenuptial agreement. Sinabi rin ni Dominic na hindi totoo ang balita na nagkaroon siya ng relasyon sa isang lalaki o sa bading. Kinumpirma rin niya na pag-aari nga ng isang politiko ang kondo na kanyang tinutuluyan. Ayon sa kanya, inuupahan niya ang condo unit mula sa matagal niyang kaibigan na si Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos ngunit hindi raw ito benefactor ni Dominic. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.